Amoy barnis ang kahoy na sahig ng covered court, hinaluan ng alikabok na bumabango kapag dinaraanan ng spotlight. Sa gitna ng dilim, may isang bilog na liwanag na parang buwan na bumaba sa entablado. Doon nakatayo si Kiko, payat, may suot na kupas na t-shirt at pantalong putik-putikan. Ang goma ng sapatos ay may nakadikit pang damo galing bakuran. Kakalatag lang nila ng nanay niya mula sa habal-habal, umulan sa iskinita at sumarpok ang gulong sa putikan. Nakataas pa ang poster sa likod, Grand Dance Finals. Sa gilid, nakahilerang parang kandila ang mga kaklase niyang nakakumukutitap na costume. Turkesa, rosas at kahel, may sequence na kumikislap sa bawat indayog. May halong biro at pang-uuyam ang mga tingin. May sumipol pa. "Uy, gardener! Entablado yan, hindi pala yan." Ngunit mas malakas kaysa sigaw ng mga bata ang boses ng stage marshal na may clipboard. "Contestant zero seven, wait ka muna. Bawal ang maduming sapatos sa stage. Next, contestant zero eight." Tahimik na tumango si Kiko, parang umamin sa kasalanang hindi naman niya sinadya. Sumikip ang dibdib niya. Kaninang umaga pa niya inuulit sa isip ang counts ng choreo. five, six, seven, eight, para hindi manlamig ang tuhod. Ito lang ang alam niyang paraan para makasama sa field trip ng klase, ang premyong sampung libo na nakalagay sa tarpaulin. Pero heto siya, hawak ng marshal ang hakbang, parang sinulatan ng huwag ang paa niya. Dumating si Ma'am Doreen, ang coach na mabagsik sa ensayo pero maamo pag nagkukwento. "Anak," bulong nito, marahang tinatapik ang balikat. "Bakit putik-putik?" "Umulan po sa amin. Naglakad kaming mag-ina para makarating. Nagpalit na po ako ng shirt. Di ko lang naipunas yung sapatos." Tumikhim ang marshal. "Ma'am, kapag pumayag tayo, dudumi ang floor. Hindi pwedeng mabakatan ng varnish." Sumilip ang tech crew na may headset, nagmamadaling nag-a-adjust ng ilaw. Kahit ang tugtog na pang-intro ay tila naiinip. Napailing si Ma'am Doreen saka ngumiti. Kinuha niya ang basang panguna sa likod ng upuan at lumuhod sa harap ni Kiko. "Ako na," sabi niya. "Tayo mo ang paa." Napahinto ang mga batang nakakostume. May humagikhik, may napatakda. "Si Ma'am naglilinis ng sapatos. O A naman," anang iba. Pero si Kiko hindi kumibo. Para siyang kahong matagal nang nakasilyo. Sa maliit na gilid na yon, dahan-dahang pumasok ang hangin.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Nang mapunasan ng gilid, sumulpot si Tita Susan ng P T A, dala ang tissue at rubbing alcohol. "Ito dagdag," at nagbiro pa. "Huwag ka nang luluha, nakakasmudge yan ng aura." Tumawa ang ilang nanunood. "Next na kami! Bilisan!" Sigaw ng stagehand. "Contestant zero eight, go!" Lumabas ang batang nakaglitter. Sabay sigaw ang fan sa bleachers. Bumayo ang bass, pumalakpak ang crowd, sumayaw ang kulay at sigaw. Si Kiko, nananatili sa shadow side ng stage, pinakikiramdaman ang tumpok ng kaba sa sikmura. Inalala niya ang gabing nagpractice siya sa harap ng salamin sa tindahan ng nanay niya, gamit ang bumbilyang kumukurap at ang sahig na hindi pantay na parang alon. Doon niya ginawang kaibigan ang balanse. Sa gitna ng putik ng bakuran nila, doon niya inaral kung paano sa bawat tap ay may kasunod na pag-ikot. "Contestant zero seven, ready ka na?" Tanong ni Ma'am Doreen, hinihila ang headset. Bago pa sumagot si Kiko, lumapit ang dalawang batang lalaki na kaklase niya, nakataas ang kilay. "Sigurado ka dyan? Baka madapa ka. Sayang ang oras." Saka nila sinundan ng pabulong na natatawa. "Pambato ng palengke." Nag-init ang tainga ni Kiko, pero hindi na niya binunot ang lakas sa galit. Sa halip, hinawakan niya ang layayan ng sando niya at pinisil ang huling himaymay ng tiwala. Nagpalit ang ilaw, lumambot ang tugtog. Intro ng kanta ni Francis M na remix, may sabit ng ethnic drums at modern bass. "Contestant zero seven, Kiko Ramirez, North Annex Elementary." Anunsyo ng M C. "Make some noise!" Gumuhit ang spotlight mula kisame, puting bilog sa gitna ng kahoy no sahig. Pumasok si Kiko, dahan-dahan, parang humahawak sa hangin. Sa unang hakbang pa lang, napansin ng audience ang kakaiba. Hindi pa nagsisimula ang galaw, nangingilid na ang luha niya. Bakit? Sa gilid, may kakaibang katahimikan na nagsimula. Yung mukhang nanonood na ang mata, hindi na nanunuri. Unang eight count, magaan na footwork, heel toe, toe heel, lock. Sumunod, shoulder hit na malutong, parang snap ng pisi. Dumulas ang katawan niya sa sahig na parang nakasakay sa hangin, halatang hinimay ang beat sa dugo, hindi sa bilang. Pangalawang eight, pumikit, tumalon, nag-ikot, isang mabilis na spin na halos hindi sumayad ang talampakan, sabay bagsak sa plié na malapit sa lupa, palad na lumulutang. Doon siya napaiyak.
Hindi yung iyak na nasaktan, yung iyak na may isinuko. Sa bawat alon ng kamay, may naaalala. Si tatay na iniiwan silang bigla noong third quarter. Si nanay na nagbibilang ng barya sa gabi. Ang putik sa bakuran na humahabol kahit saan. At ang entabladong pinagdudahang para lang sa malinis. Grabe! Bulong ng isang hurado, bahagyang nakatayo. Musicality. At ang mukha, hindi showy, totoo. Sa bandang dulo ng audience, may mga batang naka-costume na natigilan, na walang gana sa asar. Sa unang beses sa gabing yon, nakinig sila. Sa tawid ng chorus, binigyan ni Kiko ng kakaibang texture ang routine. Sumampa sa ball ng paa, tsinelas ang lakas, pabigla ang tadyak, pero kontrolado, sabay freeze na parang litrato. Bumagal ang oras, maski ang kamera ng mga cellphone ay tila tinanggalan ng filter. Then, break. Lumakas ang beat, binaligtad niya ang kwento. Mula luha, papuntang tapang. Gumulong ang balikat, glide na parang kahon sa sahig, heel slide na parang pinahid ang putik sa liwanag. Biglang nag-windmill, hindi full b-boy, pero hiniram ang momentum. Tapos kipit sa tuhod, taas ang isang kamay na parang kumakapit sa bituin. Sumigaw ang crowd, may nagtayuan. "Go, Kiko!" Sigaw ni Ma'am Doreen na wala nang pakialam sa protocol. Sa gitna ng umiiyak na mukha, may naging ngiting kumawala. Maliit lang, pero sapat para pumutok ang palakpak. Huling eight count, tinanggal niya ang bigat. Step, step, lock. Wave mula palad papunta sa balikat, pababa sa dibdib, tuloy sa tuhod, patagilid na parang alon ng baha. Pero sa dulo, hindi siya nag-grand finale na flips o fireworks. Umupo siya sa sahig, inilapat ang palad sa butil ng barnis, saka marahahang tumayo na parang nagsasabing, hindi mo kailangan higitan ang mundo para mahalin ang sarili mong hakbang. Huling pose, nakabuka ang braso, kamay na parang umaabot sa ilaw, pisngi na basang-basa. Itim ang gilid ng spotlight, ang loob nito, puro bata.
Sumabog ang palakpakan. Ang marshal na kanina'y matigas, napasabak ng "Wow!" Ang dalawang batang nang-asar napatingin sa sapatos nila na malinis pero parang biglang mabigat. Tumakbo si Ma'am Doreen papasok, inakap si Kiko at sa tabi ng mikropono, pabulong, "Anak, panalo ka sa akin kahit anong mangyari."
Tumango si Kiko, hindi na mapigilan ang luha na itong pagkakataon ay masaya. Pumwesto ang hurado sa mesa, nag-scribble. Technique, nine point five. Musicality, nine point seven. Performance, nine point eight. May putik man yang sapatos, sabi ng chairman of judges, hindi sa mic pero rinig ng malapit. Pinakakinis ang galaw ngayong gabi. Habang ina-announce ang next performer, may kumaluskos sa gilid. Si nanay, nakatabing shawl, hawak ang lumang pitaka. Hindi siya nakapasok kanina dahil nagbayad pa ng upa sa habal-habal. Ngayon, nasa may exit siya, nakasilip. Nakita siya ni Kiko. Itinuro niya ang puso, parang sinasabing, "Sa'yo to." Tumango si nanay, walang salita, pero basang-basa ang mata. Matapos ang huling competitor, tumunog ang drum roll na parang puso ng buong baryo. Umakyat ang M C, hawak ang sobre. "Ladies and gentlemen," sigaw niya, "the grand winner of this year's dance finals." Humikab ang katahimikan. "Contestant number zero seven, Kiko Ramirez!" Sa saglit na iyon, bumaba ang kisame at naging langit. Nagtayuan ang mga tao, nag-ingay ang bleachers, pumalakpak ang mga makukulay na damit sa gilid. Si Kiko, napaatras, halos hindi makapaniwala. Parang dinugtungan ng kuryente ang tuhod. Hindi niya mahanap ang sarili niyang katawan. Dinala siya sa gitna, isinuot ang medal, iniabot ang malaking tseke. Pumaling tunawang ang M C, nakangiti. "Kiko," sabi nito, "anong masasabi mo?" Nilapit ang mikropono, hindi agad sumagot ang bata. Huminga, tumingin sa paa, may bakas pa rin ng putik sa gilid, saka tumingala sa ilaw. "Pasensya na po kung madumi ang sapatos ko kanina," bungad niya. Malinis ang boses kahit namamalat. "Galing po kasi kami ni nanay ng malayo, pero sa amin pong palayan, kahit laging may putik, doon po ako natutong tumayo. Maraming salamat po sa nagbigay ng pagkakataon." Natahimik ang crowd na parang nagsisipsip ng hangin para hindi umiyak. Saka dumaluyong ang palakpakan, hindi na ingayan ng tropeo kundi tugon ng puso. Pagbaba niya, sinalubong siya ng marshal na may clipboard, sabay abot ng bote ng tubig. "I'm sorry, Kiko," sabi nito, nagtataglish sa hiya. "Rules lang talaga, pero salamat sa pagpupursigi." Tinanggap ni Kiko, ngumiti. "Ayos lang po, kung walang nagbawal, baka hindi ko napunasan." Tumawa ang marshal, napapailing. Dumaan ang dalawang batang kanina nang-asar. "Bro," sabi ng isa, mahina, "sorry ha, ang galing mo. Turuan mo naman kami." Anang isa, "Sige, pero sa labas tayo mag-ensayo para pwede tayong madumihan."
Sa dulo ng gabi, habang ina-announce ang next performer, may kumaluskos sa gilid. Si nanay, nakatabing shawl, hawak ang lumang pitaka. Hindi siya nakapasok kanina dahil nagbayad pa ng upa sa habal-habal. Ngayon, nasa may exit siya, nakasilip. Nakita siya ni Kiko, itinuro niya ang puso, parang sinasabing, "Sa'yo to." Tumango si nanay, walang salita pero basang-basa ang mata. Matapos ang huling kompetitor, tumunog ang drum roll na parang puso ng buong baryo. Umakyat ang M C, hawak ang sobre. "Ladies and gentlemen," sigaw niya, "the grand winner of this year's dance finals." Humikab ang katahimikan. "Contestant number zero seven, Kiko Ramirez!" Sa pagsaglit na iyon, bumaba ang kisame at naging langit. Nagtayuan ang mga tao, nag-ingay ang mga bleachers, pumalakpak ang mga makukulay na damit sa gilid. Si Kiko napaatras, halos hindi makapaniwala. Parang dinugtungan ng kuryente ang tuhod, ni hindi niya mahanap ang sarili niyang katawan. Dinala siya sa gitna, isinuot ang medal, iniabot ang malaking tseke. Pumalingtunuan ang M C, nakangiti. "Kiko," sabi nito, "anong masasabi mo?" Nilapit ang mikropono. Hindi agad sumagot ang bata. Huminga, tumingin sa paa, may bakas pa rin ng putik sa gilid, saka tumingala sa ilaw. "Pasensya na po kung madumi ang sapatos ko kanina," bungad niya, malinis ang boses kahit na mamalat. "Galing po kasi kami ni nanay ng malayo, pero sa amin pong palayan, kahit laging may putik, doon po ako natutong tumayo. Maraming salamat po sa nagbigay ng pagkakataon." Natahimik ang crowd na parang nagsisipsip ng hangin para hindi umiyak. Saka dumaluyong ang palakpakan, hindi na ingayan ng tropeyo, kundi tugon ng puso. Pagbaba niya, sinalubong siya ng marsyal na may clipboard, sabay abot ng bote ng tubig. "I'm sorry, Kiko," sabi nito, nagtataglis sa hiya. "Rules lang talaga, pero salamat sa pagpupursigi." Tinanggap ni Kiko, ngumiti. "Ayos lang po, kung walang nagbawal, baka hindi ko napunasan." Tumawa ang marsyal, napapailing. Dumaan ang dalawang batang kaninay nang-asar. "Bro," sabi ng isa, mahina. "Sorry ha, ang galing mo. Turuan mo naman kami." Anang isa, "Sige, pero sa labas tayo mag-ensayo para pwede tayong madumihan." Sa dulo ng gabi, habang unti-unting pinapatay ang ilaw ng gym, tumakbo si Kiko patungo sa exit kung saan naghihintay si nanay. Yinakap niya ito, mahigpit, parang takot siyang matunaw ang panaginip. "Naabot natin, Nay," sabi niya. "May field trip na ako. Ako naman ang magdadala ng baon mo bukas." "Anak," sabi ng nanay, pinapaahid ang luha niya sa piksi. "Kahit saan ka pumunta, kahit may putik, huwag mong kalimutan na ang luha mo, huwag mong sayangin sa hiya. Itulo mo sa sayaw."
Kinabukasan, dumaan si Kiko sa parehong iskinita. Basa pa rin ang lupa, may bagong bakat ng gulong, may maliliit na yapak ng aso. Huminto siya, tumingin sa sapatos na may natitirang mantsa. Hindi na niya pinilit punasan yon agad. Sa halip, kinuha niya ang medal sa bulsa, tumingala sa langit at ngumiti. Sa bawat sayaw na susunod, dadalhin niya ang kwentong yon na minsan sa entabladong pinagmamalinis, may batang pinagdudahan dahil sa putik. At nang pinayagan siyang humakbang, ang dumumi ay hindi ang sahig kundi ang maling tingin. At yon ang nilinis ng kanyang sayaw.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!